Panibagong dive na naman tayo, wala lang intro-intro mga kapaders na ito, mag-asawang danggit. Ating susungkitin muna, ating pag-aabayin, ating dudubulin mga kapaders. Ayan na, sa parting ulo pa tama ko itong mag-asawang danggit. Mm-hmm, parehas pa nakabunot. Ulitin kong panain, nakabunot kanina. Mm-hmm, huli ka dyan. Itong pana ko di pa na paayos dahil yung magawa, yung mga panday, marami pang gawa mga kapaders, busy pa daw sa mga ginagawa niya. Kaya ang ginagawa ko ngayon, pagkakapana, yung dulo ng pana, didiin ko sa bato para hindi makabunot. Na ito pa, talikbago, nag-iisa laang. Mm-hmm, huli ka dyan, di ka dyan makakabunot kahit walang sima yan. Diskarte lang ginagawa ko sa pana ko ang isda para hindi makabunot kahit walang sima. Nakakapanibago pag walang sima ang pana natin, ang isda madaling makabunot. Na ito, kanuping. Mm-hmm, giti ka dyan. Ayun mga kapaders, pinapasiguro ko pana, ginigiti ko ang kanuping lalo pag malaki. Sayang kaya pag makakabunot ang isda. Hanap na naman tayo ng isdang mapana, konting tiyaga lang kahit walang sima ang pana. Na ito, mag-asawang taligbago. Sungkitin ko muna ating pag-aabayin mga kapaders, ating dudubulin. Mm-hmm, huli kayo parehas. Mag-asawang taligbago, bali dalawa. Ang ginagawa ko pag walang sima ang pana, salungat sa akin mga kapaders ng isda, nakaharap sa akin. Para pag pinana ko, humirit ang palangoy, pumunta sa akin ang langoy niya. Pag nakatalikod pinana, nakakabot ang isda. Hanap tayo ng isda mga kapaders, sana mayroon pang kasamahan. Na ito, nakasuot, kanuping. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama mga kapaders, ayan. Gigitikin ko muna mga isda. At baka pagpana ko pag hindi nagitik makabunot, sayang lang, masaktan lang. Hanap na naman tayong isda. Naroon sa unahan mga kapaders. Oy, na ito. Hindi ito isda. Pugita. Mm-hmm, gitik. Manalang gabi or tibugok kung tawag dito sa amin sa Quezon mga kapaders. Ayan. Ito ang masarap adobo sa gata, lalo na pagkasama ang tinta. Hanap na naman tayong mga panang isda. Kunting tiyaga lang kahit maliwanag ang buwan na ito, malaking timbungan nakasuot sa butas.
Mm-hmm, mataan tama. Dahan-dahan lang ang hila para hindi makabunot. Ayan mga kapaders, malaking biyaya ito. Salamat ulit Lord na marami. Ayan, sige dugo na. Panghihinain na ito pag nakalabas ng mga dugo sa sasangan. Mga nakasuot ang mga isda, palibasa malakas kaya ang agos. Malaki kaya ang buwan, kaya maagos dito sa bahura. Hanap tayo, kunting tiyaga lang para makadali siya kahit kaunti. Na ito may nakasuot mga kapaders. Sungkitin ko muna palabas. Taligbago ito. Atras. Yun, ato na. Mata sa mga kapaders. Humarap ka. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Di ka na makakatakas. Kahit taligbago, nakasuot sa butas. Grabing agos kaya mga kapaders. Hanap na naman tayo uling isdang mapana. Inay, ano na ito? Sobrang lakas ng agos mga kapaders. Naroon timbungan, nanalumpang sa agos. Para ng ilog kalakas. Ito, malapit na ako. Mm-hmm, hindi pa ragitik. Wag lang makabunot. Uy, salamat Lord. Hindi nakabunot itong malaking timbungan. At kung nakabunot, sayang. Muntik pang sablayan o makakapunit pa ay hamal yan. Hanap pa tayong isda. Pakita lang kayo. Uy, na ito, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Kwartang linaw na ito bukas pag naibinta. Makadil siya naman ng kahit kaunti. Masaya na naman kami mga kapaders. Na ito pa, may taligbago pa, nakasuot. Palikpik lang ang nakalabas. Mm-hmm, gitik, naudog. Akala ko isa lang yung taligbago, dalawa pala ito mag-asawa. Yung isa nakasuot sa kabilang butas. Pero hindi magasinong malayo ang pag-ita nila, malapit laang. Wala ito mga kapaders, unti-unting binabarat ng bayan ang isda namin. Baka sa mga susunod na araw dito sa amin, ang kilo ng isda, twenty na laang. Binabarat na ng bayan ang isda namin mga kapaders. Na ito, alatan, uy, mailap. Mm-hmm, giti ka dyan. Ang bitilya sa amin, gustong kuha ng buyer, sandaan ang kilo, ano naman iyan. Buti pa ang sardinas, mahal ang presyo. Hanap tayo uli, yun ang presyo ng buyer, doon sila masaya, wala tayong magagawa. Na ito, isdang may balbas, timbungan. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos ng pandaradagdag pambinta, salamat Lord. Tiyaga-tiyaga na lang kami kahit barato ang isda dito sa isla namin. Makadalhin sila ng pambigas. P M lang po kayo sa aking Facebook page, sa Father and Son Vlog, sa gustong bumili ng isda namin. Na ito, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Matagal pang umigkas ang pana ko, akala ko di na maigkas. Ang madalas na biyahe mula dito sa amin, sa Jomalig Quezon, papuntang Real Quezon mga kapaders, yan ang laging biyahe. Hanap na naman tayong isda. Uy, na ito, pusit mga kapaders. Sala, hindi lamang inabot, sayang pinukos at pangkalamares bukas, pang ulam. Na ito, kanuping nakasuot, ating gigitikin mga kapaders. Mm-hmm, sentido ang tama, natsambahan uli. Sa gustong makadalhin siya ng malaki sa panlako ng isda, P M lang kayo sa aking Facebook page. Kapag isang kahon na isda, ang pasahe sa bangka, two hundred lang mga kapaders. Ang sa baggage naman ay fifty. Naroon, matampusa or bigan, kaya laan nakatalikod sa atin, sige lang papalayo. At bibilis-bilis na lang mga kapaders para ating abutan. Tatargetin ko kahit malayo. Mm-hmm, giti ka dyan. Nasentro ang gitikan mga kapaders. Malaking bigan na ito, pasalapo na. Hanap na naman tayong isda dito sa butas. Uy na, ito, malaking balangitan.
Mm-hmm. Tinisting kong pa mga kapaders kahit wala sima ang pana ko kung ating mahuli. Ay, baka kabunot mga kapaders. Ay, ito na kaparaki. Oy, sabi ko na mga kabunot. Wala na, sayang pang-ulam sana, gataan. Na ito pa, kanuping. Malaki, nakatalikod sa atin. Uy, dalawa. Mm-hmm. Oh, lumayas pa yung kanuping. Sayang, lugod, buti pinana ko kagad iyon. Nagulat kaya ako dito sa ano ay malaking maniti. Sayang pa yung kanuping. Di bali, baka dyan sa butas atin silipin. Na ito mga kapaders, sa butas, nakasuot nga. Naroon, malayo. Atin testingin kung abot ng pana. Sana maabot. Ayan na ako, malapit na ako. Medyo sikip lang ako sa butas. Mm-hmm, giti ka dyan. Ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami. Andito na sa bahura, nagtabihan ng mga isda, iba't ibang klase. Hanapan ko pa. Naroon, grouper, lapu-lapu, nakasuot. Mm-hmm, maatras ka pa dyan. Kahit walang sima ang pana ko, huli ka pa rin sa akin. Mabilis na natanggal yung isa sa pana, kaya lang ang problema pag pinana, nakakabulting ka agad. Na ito pa, manitis. Mm-hmm, muntik pang makapunit na naman. Ay, hirap kaya makita ang dulo ng pana pag mayroong isda ng stingless. Karamihan ay nasa blay. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon na naman, malaking kanuping or bukawin. Mm, gitik na naman, sintido ang tama. Pag ito kalaking kanuping, pinapasiguro pag pana mga kapaders at pag ito nakabunot, sayang. Sa gustong bumili ng isda namin, dyan sa Real Quezon, pwede kayong mag-abang ng biyahe galing Jomalig Quezon ang biyahe ng bangka mga kapaders. Naroon, kanuping, ay lumaya, sayang. Malaking kanuping yun, nahana kaya yun. Oy, na ito. Sumuot ka, yun, sumuot mga kapaders, huli ka sa akin. Na ito na. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Sa gustong bumili ng isda namin, ang presyo ng ganito, pipresyohan ko ng one twenty ang kilo mga kapas, basta pakiwin ninyo lahat ng huli namin isda. Malapit lang ang biyahe mula dito sa amin, sa isla ng Jomalig, pupuntang Real Quezon, mga tatlong oras lang ang biyahe ng bangka mga kapaders, makakaabot na sa inyo ang isda. Na ito pa, mm-hmm, huli ka dyan, gitik na naman mga kapaders. Magandang buhura ito, makanuping dito. Ay tsatsaga-tsagaan ko ito, pambigas lamang. Hanap pa tayong isda dito sa butas. Na ito pa mga kapaders, malaking kanuping. Mm, gitik ka dyan. Woo! Salamat Lord. Magandang biyaya ito. Malaki ang kanuping. Ito yung madalas nasibad sa mga parakitang or parakawil. Naroon pa isda nasa buhangin mga kapaders sa kadapa. Manitis or timbungan. Atin lalapitan. Huwag lang makabunot. Mm-hmm, hindi pa nagitik. Yun. Butit masama ang tama. Tinama sa parteng palikpikan dyan ang kahinaan ng malaking isda. Hanap pa tayo ng isda. Na ito, lapu-lapu, kausir. Mm-hmm, giti ka dyan. Buti pa ang kausir maamo kahit nakahayaw, kahit wala sa butas. Ganitong isda, gustong kuhain ng buyer sa amin, one thirty ang kilo. Ano naman na presyo nyo yan? Maawa naman kayo sa aming mga isda. Mahal-mahal nyo ang presyo kahit kaunti. Na ito, talikbago, nakasuot mga kapar sa ating iikutan. Na ito ang ulo, nakalabas ang ungus. Mm-hmm, huli ka dyan. Ay, nakabunot pa. Na ito na. Mm-hmm, butit masama ang tama. Tinaman lang po kanyang hasangan, sige dugo. Ayos itong pandaradagdag, pambigas naman bukas kahit barato ang isda sa amin. Na ito pa, taligbago, ating mamatahin.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Ito mga kapaders, pag naghabagat na, nagatabihan ng taligbago sa bahura, oh may tama na ito, may gasgas na. Nakataksa man to sa kasamahan ko. Hanap tayo uli. Da ito pa, kanuping uli mga kapaders. Mm-hmm, giti ka na naman. Ayan mga kapaders, susunod na ang biyaya ni Lord. Kanuping taligbago nagpapakita sa atin. Tsatsaga-tsagaan namin to ni Kadebis Rico, kahit dalawang buso laang kami. Na ito pa, kanuping na naman. Jackpot ito bukas kahit mahina ang presyo. Mm-hmm, gitik na naman, malaking kanuping. Ito ang isdang masarap sa sabawan pag ito kalaki mga kapaders. Estimate ko makalating kilo ito, susubra pa. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Oh, hoy, na ito, malaki. Mm-hmm, giti ka dyan. Ayun mga kapaders, maahon muna kami at makain. Kunting pahinga lang at malakas kayang agos, mangalo sa tuhod, ahon na rin kami. Na ito na mga kapaders, sa aming unang dive ni Kadebis Rico. Kalahating kahon man, karamihan ay kanuping malapad. Ayan, saka malaking yelo, may lapu-lapu na tsamba si Kadebis Rico. Wala ko na pa ng lapu-lapu. Mga kanuping taligbago ang nahuli ko. Ayos na ito sa unang dive. Salamat Lord na marami sa biyaya. Pati na rin sa ating karagatan kahit para paano may isda pa rin kahit malakas ang dagat ng hanging habagat. Hindi na pala ako nag-intro sa tabi dahil gabi na kami umalis. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakishare na rin sa inyong mga friends sa Facebook. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.